Hello guys mga ka-good vibes, alamin sa videos na ito mga tradisyonal na pamahiing Pinoy na dapat daw sundin tuwing Semana Santa. At alamin niyo po ang mga bawal na tradisyon at iba pang pamahiing tuwing Holy Week. Manood lang po kayo ng video ko hanggang matapos. Maraming salamat po guys. Hello guys mga ka-good vibes, welcome back to our channel. By the way, I'm Jenkylie Vlog. Today's video, isi-share ko po sa inyo ang mga tradisyon at pamahiing Pinoy na dapat natin sundin tuwing Semana Santa. At alamin mga bawal, tradisyon at iba pang pamahiin tuwing Holy Week. Manood lang po kayo ng video ko hanggang matapos guys. Maraming salamat po. Mga tradisyonal na pamahiing Pinoy na dapat sundin tuwing Semana Santa. Nakagawian ng mga Pilipino na gunitain ang Semana Santa o Holy Week kada taon. Panahon ito para makapagninilay-nilay at bigyang halaga ang mga sakripisyo ng Panginoong Hesukristo sa krus ng Kalbaryo. Bukod sa pagninilay-nilay o paghingi ng kapatawaran sa mga nagawang pagkakamali o kasalanan, naging parte na rin ng tradisyon ng mga Pinoy na sundin ang mga superstitious belief tuwing Semana Santa. Narito ang mga pamahiin at paniniwalang dapat umanong sundin ng mga Pilipino. Number 1, bawal ang mag-ingay. Bukod sa posibleng makaistorbo umano ang ingay o malakas na tugtog sa mga taimtim na nagdarasal, ang malakas na tugtog daw ay nagtatawag ng kamalasan o disgrasya. Posible rin umanong makagambala sa mga aktibong espiritu na nasa paligid, kaya mas mainam na iwasan ang malakas na ingay o pagpapatugtog tuwing mahal na araw. Number 2, iwasan masugatan. Ayon sa paniniwala ng matatanda, dapat magdubli ingat sa panahon ng Semana Santa, lalong-lalo na sa mga patalim na bagay na posibleng makasugat. Kapag ikaw daw ay nasugatan, hindi umano mabilis maghilom ang iyong sugat. Number 3, bawal ang gumala. Isa sa mga pamahiin ay bawal ang gumala, lalong-lalo na sa mga kabataan. Dahil ayon sa paniniwala, kapag ikaw ay gumala sa mahal na araw, malaki ang tsansang ikaw ay maaksidente. Number 4, bawal na maligo pagsapit ng alas 3 ng hapon. Tuwing Biyernes Santo, ipinagbabawal ng mga matatanda ang maligo sa pagsapit ng alas 3 ng hapon dahil ito ang araw ng pagkamatay ni Kristo at ang sumuway ay mamalasin umano. Mayroon ding nagsasabing kapag hindi mo ito susundin at naligo ka, lapitin ka umano ng mga ligaw na kaluluwa na dahilan kung bakit magkasakit ka. Iginiit naman ng kaparian na ang mga tradisyonal na pamahiin ay hindi nakasulat sa banal na aklat o Biblia at hindi dapat ikabahala kapag hindi ito nasunod. Dagdag pa nila, posibleng panakot lamang ito sa kabataan upang samahan ang kanilang mga magulang na gunitain ng tahimik ang Semana Santa sa pamamagitan ng pagdarasal ng taimtim at pagninilay-nilay. Samantala, paniniwala naman ng karamihan na Wala namang mawawala kung paniwalaan ang nasabing pamahiin at mas mainam daw na sundin na lamang ito para makaiwas sa negatibong posibleng mangyari. Mga bawal, tradisyon at iba pang pamahiin tuwing Holy Week. Nakakalakihan na ng karamihan ang mga tradisyon alinsunod sa Christian faith tuwing panahon ng Semana Santa o Holy Week. Nagsisimula ang mga ito sa Palm Sunday at tumutuloy sa Huwebes Santo, Maundy Thursday, Biyernes Santo, Good Friday, Sabado de Gloria, Black Saturday at nagtatapos sa Linggo ng Pagkabuhay, Easter Sunday. Kabilang dyan ang pagsasagawa ng sinakulo, bisita iglesia, pabasa, prosesyon at salubong. Maraming sumang-ayon, kaya raw kadalasan isda at gulay lang ang kinakain nila noon, lalo na kapag Biyernes Santo, iyon kasi ang general belief na araw ng pagkamatay ni Jesus Christ sa eksaktong 3 p.m. Paniniwala na umiwas sa karne, ang abstinence ay isa sa mga pinakamatandang tradisyon ng mga Kristiyano from the first century. The day of the crucifixion has been traditionally observed as a day of abstaining from flesh meat, black fast, to honor Christ who sacrificed his flesh on a Friday. At ayon sa Revised Code of Canon Law noong 1983, ang hindi pagkain ng karne ay isinasagawa tuwing Ash Wednesday, Good Friday at Fridays of Lent. Ito ay kadahilanan na isinasakripisyo ni Jesus ang kanyang sarili para sa atin sa Good Friday at isinasaalang-alang natin ito. Ang karne ay tumutukoy sa lahat ng karne ng mga mamal at manok at lahat ng putahe na gumagamit ng karne ng baka, baboy, manok at torke. Hindi naman kasama dito ang mga produkto ng mga hayop na ito gaya ng gatas, keso, mantikilya at itlog. Hindi din kasama dito ang mga isda. Paniniwala na hindi dapat magsaya o mag-ingay sa Holy Week. Mahigpit ang bilin ng mga nakakatanda na huwag maglaro at magsaya dahil oras iyan ng pagdadalamhati. Diyan daw nag-uugat ang kasabihang mukhang Biyernes Santo. Ayon kay University of the Philippines Los Baños Anthropology Professor Christian Rosales, ang hindi pagsasaya at hindi pag-iingay ay isang pagrespeto sa panahon ng pagluluksa at ang Holy Week ay panahon ng pagluluksa para sa kamatayan ni Jesus. Paniniwala na hindi dapat masugatan sa Good Friday. Dahil din pinaniniwalaang patay si Jesus ang Biyernes Santo, nakaiwasan ang magkasugat. Baka raw kasi matagalan maghilom ang sugat o hindi na gumaling pa. Ayon din kay Professor Rosales, ang paniniwalang ito ay nagpapakita ng inobasyon ng mga Pilipino sa pagkilala ng parehong katutubo at pandaigdig na paniniwalang spiritual. Ang mga katutubo at lokal na komunidad ay may paniniwalang ang kahit anong sugat ay maaaring pasukin ng masasamang pwersa. Ang paniniwala ng mga Katoliko ay namatay si Jesus ng Good Friday. Si Jesus ay ang tupa na isinasakripisyo para sa mga tao at sa kinikilalang araw ng kanyang kamatayan, maaaring maraming masasamang espiritu o puwersa na Kumakalat na maaaring makasama sa mga tao. Ayon kay Rosales, such harm could enter the body through a wound. So one must be careful not to get wounded, injured until such a time the sacrificial lamb could become available. Napag-alaman naman ng isa pang mami na bawal ding magpukpok tulad ng gagawin sana ng kanyang asawa sa minor home repair para raw kasing ibinabaon ng pako si Kristo. Huwag din daw magputol ng kuko dahil baka hindi na raw tumubo muli. Bawal din daw maligo dahil may patay at isa iyang pamahiin na pinaniniwalaan kahit hindi Semana Santa. Tuwing Semana Santa o Holy Week, may mga paniniwala at pamahiin ang mga Pilipino na sinusunod tulad ng bawal ang mag-ingay, pagsama sa prosesyon ng mga poon, bawal gumala kapag Sabado de Gloria at iba pa. Hello guys mga ka-good vibes, I hope may natutunan po kayo sa videos ko na ito. If you like my videos, just give me a like and just leave a good comment and share. And don't forget to subscribe. Thank you for watching my videos mga ka-good vibes and God bless you everyone.